So guys, good morning. Dito tayo sa Nayag. <laughs> Titingnan natin mga aso dito. Nakatali lahat?
Uwa. Buot man
Sobrang dami.
Wa pa ako pakaon.
Ano ang ano dyan?
Ha?
Nang ginapaampon?
Oo, sanda. Bali yung tiwala lang sa ako ng hudi nga ano area baga.
Oo.
Yung hudi yung pagkatiwala sa Nabaoy nga ano shelter, yung patayuan no shelter lang ito. Temporary man imaw.
So, tanan-tanan pila ang ayam di?
Nasa 30 ang hudi nga niya. Lasod to pa sa ako may nakatali ag amaho dyan sa guwa.
30. So, mga sabihin natin 35.
Oo, ano ran.
O mga malapit mag 40.
Oo.
Ba't nakakulong ang black?
Ay, ang ano ginasulod mo dahil may sugat ba imo tapos ay nagka ano imo sa dog food nung nakaraan. Last time ba nag-donate ba ay nagka-allergy sa dog food, ang beef nga dog food ba. Tawa nababo ng rashes na stop lang naman ko. Ang ano ba yan dahil ano oh, ang ano ang body champ nga dog food ba andang ginagamit ya ang lang galing ba imaw.
So, yun guys, maraming aso dito. Sabihin na natin na 40 piraso. At pinayagan naman tayo kumuha ng video. Pakilala ka muna, madam.
<laughs> Ako eh, si JP Recreo.
<laughs>
Ganabaoy.
Ay, ano mo si Werlin?
Ah, nang pakaisa.
Pakaisa mo.
Oo.
Ikaw lang isa, de?
Baog dyan, ay nanay, ag kumagurang. Abo man ang daya man dyan.
Oo.
Oh. Hilig man yan sa ayam man. Sa kaguwa.
Titingnan natin guys, baka may magustuhan tayo rito. <laughs>
Kaya adoption man sa daan. Ano tao.
Oo, at baka gusto nyo din mag-adapt ng aso or mahilig kayo sa aso, dog lover.
After deworm.
Kumbaga, punta lang kayo rito sa Nabaoy.
Parang imaho, half Shih Tzu imaw yan. Bali, gin-abandon ba imaw? Diyan mo.
Ay, cute cute.
Half Shih Tzu imaw yan.
Anang ano pa taran? Bata pa ta?
Oo, ay gimbreed imaw sa Aspin ag Shih Tzu imaw nga mana ng labas ya. Baliging surrender imaw ng amo ya. Ging hindi yung kaya alagaan ko no. Mao nga diyan imaw ging ano gid.
So kahit halo-halo, so hindi sila mag-away, no?
Wa man. Kaya man adoption man
Kahit iba-ibang lahi guys, tapos halo-halo sila, hindi sila nag-away.
adoption mo sanda.
Kaya di sa sulod, mo kay namang ginalagas?
Sa akon man. Akon nga ayaw.
Ay mo.
Oo.
Para nagbiling sanda o. Nag-shelter man daan na.
Shelter man. Ba?
Bali sanay ba sanda udya imaw palabas lang ay ang gusto ay gaano bi ayon sa baryo. Tapos basta mamahita tawo bala.
Oh. Ay mo lang. Ay di oh.
Ako na.
Imo man.
Ato ang Belgian mga gin-cage may aggressive.
Ito yung pinakamatapang. <laughs> Kaya nakakulong. <laughs> Belgian to no, Belgian?
Balik sa Caticlan na.
Dapat yung alambre mo, ano, sigurado.
Oh, sa Caticlan ba ilan ata ginhuli nanda tapos ay ginatry na mo ni ano sa owner na na kung ma-claim wa gid nag ano ng owner, bali totally abandon siguro imaw.
Oo. Wag. Ay basi hindi siguro nang taga isog siguro. Ang laki.
Nung ginda gin travel, gabi ginalapa na ng butong ang paging ano mong space gangit gid imaw.
Ay. Ay, delikado.
Nagaganagan yung kayaran nung ano
So ayan guys, sa mga gustong mag-adapt ng aso dito, ito yung process. Ayan. Alam ni madam yan.
<laughs> ano ng pagka-adapt may screening imaw ng ba may papers or uwa basta i-interview na ikaw kung kaya mo kapasidad itang pag-alaga it ayam, kung ano lapit ikaw sa kalsada or kaya ano ba kaya mo i-provide sa ayam ba nga hindi mo mapabayaan gaya ng past owner na natapos i-registered mo imo sa barangay for 300 pesos, tapos libre yun ang consultation, lifetime mo ni mga consultation sa DE office of Malay ba gaya it ng deworm, vaccine, tapos neutered ag spayed, mga kapon ba.
<laughs> Tapos oo.
Tapos imaw nan pa maalagaan mo imo nang so ginasulong ba na mo ng kapon ag ang kwan pa maiwasan nyo ng abandon ag ang mga stray dog sa gaya sa Boracay ba abo stray dog hanggang kabayan yun. Tapos ay man dakop ito catcher.
Ag mapariwara lang, kaluoy lang.
<laughs> Di ba? Oo. Mau free man gapon kami, open gapon kami sa for adoption. Sana <laughs> nga may magkano, may mag-donate kahit dog food, vitamins, kaya especially sa tag-ulan, need not more vitamins. Ag page, oo, nang papalo <laughs> lang Home of Paws Aklan Nabaoy page.
At sa mga gustong mag-donate guys, pwede rin kayo mag-comment doon sa page nila and then dito sa Rann Mitch Vlog, yan.
As oh, sa support na.
Ano, mag-send ba tayo ng GCash? <laughs>
<laughs> Sa GCash eh. May ano man kami personal GCash sa page sa ano oh. Ito sa anda nga page.
Lalim na yung tubig guys. Ayan. Binisita natin yung Home of Paws dito sa Barangay Nabaoy, yung mga aso. Ayan. Sobrang dami nila. Abot ng 40 pieces. So, sana sa mga gustong mag-donate dyan, PM lang sa akin at mag-PM lang sa Home of Paws ng Nabaoy or Home of Paws ng Aklan. Ayan.